Ang saan? Ang din? Ay, oo, galuya na sa da. Ara, oh. Galuya na, oh.
Ina mo tigulang na niya akon nga ini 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 tigulang.
Kaya gina-dispose ninyo dayon na pag mag-ano.
Diyan daw, daw patay na ni diyan ah.
Patay na gid siguro na iba.
Aryo, aryo, aryo. Yung aryo.
Oo, ara, oh. Oh, dalag ko, oh. Dalag ko sa mga manok. Ay, hindi pa day, ah. Nagaduga. Ano pa siya?
Din, din.
Ara, oh.
Ari sana babaw.
Din?
Babaw.
Ay, oo nga. Basti patay na na. Bayo kay bagsak na tubig, hindi siya mabaho.
Ah, buhi pa man.
Buhi pa.
Ah, buhi pa. Okay pa man.
<laughs> Ah, hadlok man siya ko ano, hindi nag-ano na lang sa eh.
Itlog man nila ni.
Damo gali. Oh, ka. Dami.
Ay, tidyo ta na to. Dito ta na siya.
Ah, dito tanong sa nasay, puguhan.
Uh, puguhan, puguhan.
Di dire iba man ni dire ang ano? Iba man na dire ang ah.
Iba kada building lain-lain tawag nga ga kuan. Kada building lain-lain ang naga-asikaso. Di man pwede abi nga maglaktod-laktod.
Pila ni? Oo. Pila ni ka ire kuan?
Nag-umpisa ni sa dos mil, siyempre may nagabuhin-buhin na.
Mm.
Pero ari ang isa sa tres mil.
Pero dagko na oh. Dami na ba?
Pag pag itlog ng manok.
Mm. Sa adlaw-adlaw ginaano ang itlog day. Nagdako na siya.
Baka na nag-iba
Karon kadto ko. Ito ang poultry ng aking tiyahi na tumboy. Tumboy. Tiyo at tiya. <laughs> Tiyo ko na, tiya pa kasi tumboy.
Damo
Oh, daming itlog, kit. Dukutin mo yung isa, Ken. <laughs>
Sa babaw.
Malay mo, bigyan tayo mamaya itlog. Itlog ng pogo. Ayan, oh, dito dati kami. Ito yung sapa dati, ginapaliguan namin. Dito, oh, sapain dito.
Dito na sa paa.
Saan? Hindi, dire. Dito kami dati naliligo. Nung malinis pa dito, dito kami nalagapaligo. Sapa na dire, ilog na dito sa una. Ginapaliguan namin yun nung high school pa kami. Dire kami gapaligo. Tapos damo dire bayabas, sala, galing sa school. Diretso dito, maligo, manguha ng bayabas. Ayun, kamansi, oh. May bunga na, Ken?
Ano?
Kamansi?
Wala.
Ano na dira, oh, manok pa rin? Do wala man alaman? Di, oh, dami niyang pigiri. May sili, oh. Diyan, dami manok ng tiya kong tomboy. Tomboy yan ng tiya ko, tiyo.
Wala si Kombi din, no?
This, ha? Fish pa na to, wala pa namang isda.
Yan, dito kami dati. Dito kami dati. Yan, oh. Ilog yan dati dito. Dito kami naliligo dati eh. Pag galing ng eskwelahan. Ngayon, wala na. Maganda dito. Ito yung negosyo ng aking tiya na tumboy. Tumboy. May asawa na rin. Ayun, oh, mga tauhan nito, mga tauhan. Mayayaman sila, mayayaman. Kami lang ang mahirap. Pero hindi sila, ano, mababait yung mga tiya ko na to. Binibigyan nila ako ng itlog. <laughs> Itlog. <laughs> Hello, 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 hello. Chicken, chicken. Dami-dami, oh. seven thousand daw yan.
Wala te?
seven thousand. Tatlong ano, tatlong area.